Magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon mga kapaps. Saan sulok man kayo ng mundo ngayon, sana mag-ingat kayo palagi. At ngayon mga kapaps, itutur ko kayo sa aking munting bahay. Tara mga kapaps, pasok tayo sa aking bahay. Tara. Tara kapaps.
Push button.
So ngayon mga kapaps, nandito po yung aming receiving area.
Ah.
Kung uh, mayroon po kaming mga bisita mga kapaps. So dito ko siya pinapaupo. Tapos dito po kami, dito kami nag-uusap mga kapaps. So uh, ngayon mga kapaps, puntahan naman natin. Pasok tayo sa ating munting bahay. Tara mga kapaps. So dito mga kapaps, nandito yung uh, munting sala namin. So dito, uh, dito yung aming T V. So dito kami nagbabanding kung minsan ng aming uh, mga pamilya, kasama na yung uh, lalong-lalo na yung misis ko kung uh, wala kami masyadong ginagawa. Uh, dito kami nanonood ng T V. So dito. So dito mga kapaps, no, kung makikita nyo, andito yung uh, printer ko at saka yung computer ko. Dito ako gumagawa ng lahat ng aking mga report.
Sa Sitio Mangod, papunta dito.
Kung mayroon akong report sa barangay, dahil ako po ay isang worker din ng uh, barangay. So ngayon mga kapaps, uh, ito ipapakita ko lang sa inyo mga kapaps ang lagayan ng uh, ang ginawa namin ni Missus na lagayan ng mga uh, speaker.
Ang alam ko nga matanda na yan.
So andyan o mga kapaps, kami ang gumawa niyan ni Missus Homemade lang po yan mga kapaps.
Ilang taon ka na nga, Lola?
Kami po ang nagpanday niyan para maging matipid po kami, makatipid po kami sa aming uh, lagayan ng mga speaker.
Ikaw, ilang taon ka na?
Ngayon naman mga kapaps, uh, ipapasok, eh, itutur ko kayo sa aking, sa aming maliit na kwarto. So tara mga kapaps.
Parang wala.
So makikita nyo may salamin dito da, dahil gusto ko talagang magka, pangarap ko noon magkaroon ng uh, sliding window.
Ang estimate lang kasi wala namang... Kasi si Nanay Laura, parang forty-five lang yun eh.
So ngayon, sliding door pala, ito na
Sliding door.
Pinakapanganay.
ngayon, natupad na.
Parang wala.
So ang ginawa ko, yung kwarto namin, uh, nilagyan ko siya ng sliding door.
Ano?
Yan. So tara mga kapaps, pasok tayo sa aking, sa aming munting kwarto ni Missus So makikita nyo mga kapaps, andito lang yung uh, higaan namin, yung sira naming foam dahil wala pa kaming katre kasi low budget nga, wala pa kaming pambili.
Paano kayo nagkakilala? Ni Nanay Laura.
So yan lang, dyan lang muna kami natutulog. Yung, nilalapag namin yung aming maliit na foam. Tapos kung kami ay nainitan, naglagay rin ako ng electric fan, dalawa, ito sa, sa paanan at ito naman sa buong katawan namin. So ito naman mga kapaps, bumili rin kami ng lagayan ng aming mga damit. So ayan, ito Durabox. Ayan. Tapos, yung mayroon pa kami ritong lagay ng damit. Ito, ginawa rin namin yan. Dahil nga sa medyo low income pa tayo. Tapos dito namin nilalagay ang aming mga unan. So ngayon mga kapaps, balik tayo sa sala. So, dito mga kapaps. So, dito mga kapaps. So, mapapansin nyo mga kapaps, bakit ang daming kalat. So, kasi ito mga kapaps, bago nagkalat yan, eh, itong upuan dito, oh, ito. Itong upuan na to mga kapaps, ah, medyo sira-sira na. Ngayon, naka, ah, sa sobrang busy natin sa trabaho, hindi na natin, hindi ko na napansin. Ngayon, ang gumawa nito, yung aking misis. So, pinanday niya to, pinatibay niya. So, kaya, yung mga kalat na yan, dito yan galing. Kasi ito, upuan na to, at the same time, lagayan ng mga libro, mga gamit ko sa pagpanday, at saka yung mga bag ng mga anak ko. So, dito tayo mga kapaps, makikita nyo yung oh, pinaganda, pinabili ni misis na upuan. So, dalawa lang dahil kung minsan kami lang talagang umuupo rito, nagtatambay. Tapos, ito na, dito naman, mayroon akong isda. Yan, nawiwili ako dyan. Bina, minsan, ah, pag nakaupo ako rito mga kapaps, nilalagyan ko siya. So, makikita nyo yan, ayan mga kapaps, so, lumalangoy siya. So, parang stress ah, reliever ko to, itong isda ko. So, matagal na yan mga kapaps, siguro po mga two years na siguro siya nandyan. So, tingnan nyo mga kapaps, oh, nilagyan ko ng pagkain. So, lumalangoy, uh, nag-iikot-ikot siya. So, lagi kong inaano yan yung mga kapaps, ginaganyan-ganyan ko siya. So, dati maliit lang yan, ngayon, ang laki na niya mga kapaps. So, tapos na tayo mga kapaps sa aking sala. Ngayon naman, ah, malapit <laughs> lang. Nandito tayo ngayon sa aming dining table. So, dito ang pisto ko.
Yan. Yan, yan ang gusto ko pag kumakain kami. Dito yung misis ko, yung uh, pangatlo ko, ito yung pangalawa, yung pang-apat, at saka yung panglima.
Panganay.
Yung panganay, kasi andun siya nag-aaral sa Tacloban, kaya uh, pag dito siya, nag- naglagay na lang kami ng ekstrang upuan. So ngayon mga, ito naman mga kapaps, itong divider sa aming kusina, ito, uh, galing to sa online store. So amin lang tong in-order para medyo naman hindi masyadong kita doon sa labas pag ikaw ay dito ay gumagawa ng mga hugasan, tsaka ano, magsasaing ka rito. So hindi masyadong, hindi yung kaagad-agad nila makita. So ito mga kapaps, uh, yung kusina ko. So dito kami nagsasaing. Ito yung uh, stove ko. Ito yung uh, gasol. Uh, nilagyan ko na rin ng ano mga kapaps, uh, lagayan ng mga gamit, yung ano, kabinet. Yan, para gumanda naman ng konti. So, kaso nga lang, medyo magastos kaya hindi pa napapinturahan dahil nga wala tayong budget. So ito yung uh, lababo ko, dito yung tubigan. Ayan mga kapaps. So ngayon mga kapaps, bago tayo pumunta ng uh, tulugan ng mga anak ko, yung second floor, dahil kasi maamis ka itong bahay na to, parang walang second floor, pero pagpasok mo sa loob may second floor. So ipapakita ko muna sa inyo yung maliit kong C R. So dito mga kapaps, ito yung C R namin, mayroon ding pintuan na tapos pinatiles ko na, pinagawa ko na rin mga kapaps ng tiles para uh, medyo gumanda na naman. Kaso nga lang mga kapaps, pasok tayo, yung dingding. Yung dingding ng aking C R, medyo, ay wala pang tiles kasi, yun nga, gaya ng sinabi ko kanina, low budget po tayo. So kaya, ang ginawa ko para medyo gumanda-ganda, linagyan ko na lang ng skim coat. Pinahiran ng skim coat para medyo makinis yung ano niya, yung dingding niya. Tapos mayroon ditong uh, ano mga kapaps, la, yung C R mismo, kung yung ano yan. Tapos may uh, lagayan ng uh, yung labar laboratory, tsaka yung tissue holder. So mayroon yan mga kapaps. Tara mga kapaps, punta tayo sa second floor ng aming munting tahanan.
Tara mga kapaps, akyat tayo sa aming second floor, ang tulugan ng aking mga anak. Papakita ko sa inyo ang uh, bawat kwarto ng aking mga anak. Ngayon mga kapaps, andito tayo ngayon sa kwarto ng aking uh, pang-apat, tsaka ay pangatlo pala at pang-apat na anak, yung dalawa kong lalaki, si Emmanuel at saka si Elijah. So dito sila nahiga. Ito yung uh, munti nilang uh, kutsyon. Pero mga kapaps, pag araw hindi talaga dito makatulog yung mga bata kasi dahil nga sa medyo maliit at saka mababa yung bubong, kaya hindi sila natutulog pag araw. Pero pag gabi, dito talaga sila namamahinga. So dito yung dalawa kong anak. Ngayon naman yung aking namang ang pangalawang kwarto mga kapaps ay para sa aking mga anak, sa aking isang anak, yung panganay ko na nag-aaral sa Tacloban. Ito yung kwarto niya. So dito rin siya nahihiga pag andito siya, pag magbabakasyon siya. Kasi andun nga siya sa Tacloban nag-aaral. So dito siya, solo lang siya dito sa kwartong ito. So, so ngayon mga kapaps, pupunta tayo sa pangalawang, pangatlong kwarto. So dito mga kapaps, ang kwarto ng aking mga babae. Si Syvel at saka si Amy. Yung pangalawa kong anak at saka yung panghuli. So dito rin sila nahiga. Ganon din mga kapaps, medyo mababa nga yung bubong, yung ceiling niya dahil nga uh, kung mapapansin natin sa labas talaga wala tong second floor. So uh, ginawan lang namin to para medyo sa baba maluwag-luwag kami. Kaya dito ko sila nila ginawa ng kwarto. Pero pag gabi lang, sabi ko nga kanina, gabi lang ito natutulugan. Pero pag araw, medyo hindi talaga dahil mainit nga masyado. So, kaya hindi sila natutulog ito. Ngayon mga kapaps, ayan, bababa na tayo mga kapaps. Dahil papakita ko sa inyo ang uh, kung saan kami naglalaba ng mga damit. So, ito pala mga kapaps, papakita ko sa inyo muna. So, ito pala ay ako. So, yan ang tinap uh, nakatapos tayo ng college. So, ang kurso ko pala ay uh, Environmental Management. So, ito yung anak kong babae sa senior high, nag-graduate din. Tapos, ito yung panganay ko. Uh, Nag-graduate din siya sa senior high, pero ngayon nagtitik siya ng uh, Bachelor of Science in Accountancy. So, andun siya sa Tacloban nag-aaral. So, tara mga kapaps, papakita ko sa inyo ang aming uh, wash uh, place. So, ito mga kapaps pala, yung mga tanim ng asawa ko dahil mahilig siya sa tanim. So,
Nilagyan niya ng tanim ang aming receiving area sa mga bisita. So may mga tanim siya dyan. Yan mga kapaps. Yan yung mga tanim niya. Ito. Tapos kung dito, andito yung, dito kami naglalaba. Ah, dito pala si Missus naglalaba. So andito yung, ah, dito, itong area na to mga kapaps. Ito yung ah, area na kung saan si Missus naglalaba. So andito yung ilagay namin yung, wow, siya mga tanim, siyempre hindi mawala. Kasi mahilig nga siya sa tanim. Mayroon siyang orchids. Yan, orchids. Ang dami niyang orchids. Tapos itong ano to, tawag nito.
So hanggang yan, hanggang dyan lang tayo mga kapaps.
Video natin ngayon, uh, hinihiling ko sa inyo, subscribe lang po, like and share sa video na to para uh, dagdag suporta na po ninyo sa akin. So, bye-bye mga kapaps. Ingat.